Magandang hapon. Ngayon ay September 14, birthday ng aking bunso. Nagmumuni-muni ako dito sa ilalim ng pear tree kasi isang buwan na lang, hindi ko na mapapakinabangan itong mga gulay ko. So, right now, iniisip ko dapat ma-harvest to by October, October 13 kami aalis eh. Siguro mga 10 days yun. Or more. More than 10 days. Tapos, pagbalik namin malamang wala na lahat ang gulay ko. So, kailangan pakinabangan na siya bago mawala lahat to. In a month time, dapat ay ma-harvest ko na. So, ngayon ay ang ginagawa ko ngayon, actually, ang ginawa ko kahapon, naglinis ako ng aking compost. Dahil yan ang gagamitin ko sa aking pagtatanim ng garlic. Sa side, dun sa side ng bahay ako magtatanim ng garlic. Tapos, ang aking talong ay nililinis ko na. Yan. Nililinis ko yung dahon para makahinga. Yung kalahati pa lang ang nalinis ko. Yan, para makahinga. Yung kalahati hindi pa. Ito na yung mga nalinis na tanggal ko. Ang dami ng dahon. Yan na yung talong. Oops. Marami pang aanihin. At kumuha na rin ako ng dried flowers ng marigold. At itatanim ko ulit next year. Ginagawa ko lang dyan, binubudbud ko sa lupa. Tamo, ang dami niyang lumabas. Tapos, nung yan, ginamit kong kangkong sa sinigang na baboy. Ang aking sitaw, ewan ko kung aabot pa to ng tataba pa ulit. Pero nag-harvest ako kahapon.
Ngayon, ito pa yung aking lilinisin. Ayan o, yung talong, ang ganda na. Malinis yung talong. Nakakahinga na sila. Hindi katulad nito oh. Kailangan ko siyang anuhin, alisan ng mga dahon para makahinga. At ito rin ang aking gagawin, mag-harvest ng talbos ng kamote. At gusto kong kainin ngayon, may isda pa naman kami. Siguro ang harvesting ko ng kamatis 3 weeks pa. Tsaka itong cabbage. Kita ba yung cabbage? Ang aking mga ampalaya, hopefully lumaki na sila in a month time. Marami siya. Mga kulang-kulang 20 yan. Anyway, so mag-harvest muna ako at magpuputol ng dahon ng talong. Nandito ako sa upuan eh. Ito yung aking kinauupuan. So, i-hold ko muna ito. Yan yung pear tree. Yan, malilim dyan, oh. So, yan ang aking view. Yung aking mga flowers na, ito yung zinnia. Maganda siya. So, next year, pag iigihin ko pa ang pagtatanim. Kahapon, nag-cut na ng grass si Sunny. So, at saka this Saturday, darating yung mga anak ko. Yan ang view dito sa aking kinauupuan.
Puro damo. <laughs> Yan ang gusto ni Sunny, puro damo. Para may kinakat siya. Hopefully, bigay niya sa akin yung hinihingi kong 2 feet ng ano, extra para dito sa aking gulayan. Para nakakalakad ako sa loob nang nakatayo diretso. At saka maayos ko ng maigi yung lupa nitong aking mga gulayan. Yun yung kapitbahay, oh, merong ano, meron siyang bamboo. Binigyan niya kami ng bamboo nun, hindi ko tinuloy. Namatay. Nilagay ko kasi sa container. Ay mag ano daw yung kakalat ng husto. Ayoko yata nung kumakalat. Anyway. So, sandali lang. Wait lang. Ako'y mag-harvest at maglilinis ng talong. Eto na yung talong. Oh, nakalbo na. Ayan, pati yung repolyo, nilinis ko na rin. Tapos yung talbos ng kamote, nakuha ko na. Yan na siya, kalbo na rin. <laughs> Ayan, kalbo na yung talong. Ang dami niya pang palalakihin. Okay, nalinis ko na. Ayan. Kita na lahat yung bunga ng talong. At saka yung marigold, na-harvest ko na rin. Kanina nag-harvest din ako ng sinya. Ang kinukuha kong sinya, yung mga patay na. Ayan, katulad nito. I'll show you one. Ganito. Ito yung zinnia. Papakita ko yung zinnia. Itong palang patatas ko, kailangan ko na i-harvest.
Yan yung zinnia na hinarvest ko. Seed, para gawing seed. Tapos yung namang ano, talbos. Ito na. Ito rin yung inaayos kong mga seeds ng gulay at saka yan yung itatanim ko. Yan yung mga gulay ko at flowers. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Till next time, please subscribe. Thank you. Bye. Bye now.